Bebe Matua Project po tayo ngayon mga boss. Tapos na yung Santa Lucia Project. Tapos dito muna po tayo mag-update sa mga nagawa ng mga tropa natin dito. Hi, good morning po. Ayan ah. Yung ating panel door dun sa dirty kitchen o service area. Nililiya na para maduko paint. Yan si Master.
Boss, good morning, good morning.
Good morning, Master. Budong. Budong, good morning.
Morning, good morning.
Ito yung sa CR. Pinalagyan natin lang siya ng design na glass. Tapos na to. Finish na to.
Yes.
Mahogany look. Mahogany po yung gustong kulay ni Sir Brian sa kanyang mga pinto. Mapula-pula, no, Budong?
Yes.
Isa lang pa rin natin yung plyboard.
Buo pa, boss. Saka to, para sa pinto.
Okay. Yung design natin dito, pinaiba na, Budong, sa mga sa pintura.
Yes. Yes, boss.
Pinaiba ni Sir Brian, hindi na mocha.
Asti.
Aspina. Update muli tayo dito sa Bebe Matua Project. Si Budong, ayan, nagtitimpla ng pintura. Good morning, Budong.
Good morning, boss.
Umagang kay ganda na. Tapos na yung sa ating Santa Lucia Project. Okay na yon. Maraming maraming salamat po sa kay Ate Meli Manansala. Salamat maraming salamat po sa tiwalang binigay niyo sa amin. Shoutout po sa inyo. Yan, dito muna po tayo sa Bebe Matua Project para mag-update at saka tulungan natin si Master dito sa paggawa ng mga cabinet. Tapos yung mga takip nung sa kitchen natin, hanging cabinet, ayan. Pinaiba po yung kulay ni Sir, yung mga pinto. At saka yung ating mga design, naging Duco paint. Yan, si Bombay. Bye! Good morning!
Morning mga boss.
Ayan ang pinaiba niya. Pero lalong gumanda na, bye.
Oo.
Pinaiba, pero lalong gumanda po mga boss. Yan. Kaya lang matrabaho.
Matrabaho.
Nasa usapan lang sa mga client yan eh. Kung ano yung gusto nila, dapat sila yung masusunod.
Yan. Good look. Yan ginagawa niya, no? Bombay. Aspi. Tapos gumamit tayo ng ano, compressor. Yung din sa ano, yung din sa mga cabinet natin, naging white. Mocha dati, ngayon naging white. Yan mga boss. Yung ating project dito. Pinaiba, pero lalong gumanda na, mas down. Shout out!
Shout out.
Yan. Yan, kape muna tayo.
Kape, kape.
Libreng kape ni Sir Brian Kalara. Ayan, oh. Tapos meron pang ano, tea. Timplang inahin na, master.
Kape ang inahin.
Kape inahin. Tapos meron tayong tea. Salamat kay Sir Brian Kalara sa pakape. Umaga. Ano pala yung sa akin? Tea. Tea ang binigay sa akin. Ay. Tapos yung takip ng ating ano, mga hanging cabinet. Closet. Takip. Ito yung nilalagay natin concealed. Ayan, oh. Concealed. Hydraulic po yan. Halos hydraulic po yung nilalagay natin. Soft close. Pag hydraulic po yung nilagay natin concealed sa mga takip ng cabinet. Tapos, ano siya dito? Tinatanggal to. Pinupus lang po to, yun, oh. Yan. Hindi na tinatanggal yung screw rito. Yung iba po, yung mga sa hardware, tinatanggal muna tong screw. Pero yung mga nilalagay natin, ano lang siya. Pinupus lang. Tapos, ididiin lang dito. Yan, oh. Yun, okay na. Push mo lang ito, matatanggal na. Ayun, okay. So, ayan mga boss. Pwede natin lagay yung mga conceal sa mga takip ng cabinet. Okay, master?
Ah, boss. Mag-iingay na tayo, boss.
Okay, sige. Habang nagtiti ako. Ayan.
Taji na ning pagbuka mo ng technique, Master.
Okay, yung ating ano, TV console. Nakaspin na. Ano bay? Okay na bay? Ano lang yan, sanding sealer. At saka clear gloss. Yung apply ni Boss Bombay siya. Gagamit siya ng ano, ng compressor na bay. Parang ganyan yan ah. Si Budong nandito. Yung hanging cabinet ang pinapinta niya. Okay.
Tanay, tanay.
Boysen UDE ang ginamit natin dito. Gusto ni Boss, ano, ni Sir Brian Makintab, ano, Budong.
Yes.
Tapos dito, yung kanyang nook bar, yung alak dito.
Ay, merienda time!
Yung ating takip ng cabinet dito. Ayan, nakapaglagay na rin tayo ng tatlo. Ayan yung ano, concealed na nilagay natin. Hydraulic, soft close.
Ay, hydraulic.
Ayan, soft close po yan. Ayan na.
Ano ba?
Okay, tapos yung drawer guide ang ginamit natin, bearing type dito sa kanyang mga drawer. Ayan, dito yung kanyang cutlery tray. Kaya lang wala pa. Bibili pa tayo sa Sunday. Tsaka yung kanyang full out kitchen basket. Ah, merienda muna po tayo mga boss. Libreng merienda ni Sir Brian Calara.
Ay, ako lang mga
Master, ang hanggang din.
Oh, ang dami niya, master ah. Hindi eh pansit ngayon na.
Ah, sopas. Kasi malapit na yung ano, boss, mahal na araw.
Sopas. Ano, padasal?
<laughs> Ang padasal.
<laughs> Ano ay, walang pansit.
That's it.
Ayan, sopas.
Ay.
Merienda na po tayo. Sopas ni Master.
Kaway ng Under Richard dito.
Pinaprepare na to para sa Duco Varnish. Itong pinto doon sa ano, sa dirty kitchen o service area. Katulad din po dito sa CR, pares na kulay yan. Mahogany, look. Po si Master, yung mga takip ng ano, ng cabinet natin, kinakat niya sa ilalim. Habang nilalagay natin yung ano, yung mga conceal, hydraulic conceal. Ay, masilya na ginagamit ni Roel yan, ah. Para sa mga ano, sa mga may tama na Roel. Yung ganyan, no. Mga masilya natin yan. Ganito. Para magpantay. Ito, naka-finish na po yan ng ano, white, pure white. Pure white po yung kulay na nagustuhan ni Sir Brian dito sa kanyang mga takip ng cabinet. Tsaka pala mga boss, ito pala, nag-iba na rin ng gusto ni Sir dito. Ano lang to, magiging ano na, gray. Gray na to. Jay, shout out.
Shout out.
Tsaka to, magiging gray na lang daw. Yun ang talagang final. Ito okay na yan. Mga drawer natin. Ay, start na yung pagpipintura. Nakalagay na yung mga conceal dyan dito. Ay, mga drawer natin. Ito, lalagay pa natin yung ano yan, yung cutlery tray. Drawer.
Shout out.
Tapos dito yung pull out kitchen basket natin dito. Tapos tatabasin pa natin yan para malagyan ng smoke glass. Mga Jay. Si Sir Brian. Shout out po. Sir Brian. Kalala. Dito nakapagmasin na rin si Bombay dito sa CR.
Mano?
Skim coat.
Paano nga talan ko pa?
Tapos dito na si Bombay. Ayan. 5-6. Ah.
Mayor.
Si Mayor Bombay. Ayan. Kalaban ni Jose Manalo na Mayor Bombay. Habol daw siya ng mayor eh. Saan? Saan ka habol ng mayor? Bye.
Matsin.
Sa barangay. <laughs> Tapos dito, start na rin yung ano, yung mga concealed natin. Yan, naka-install na yung iba. Hydraulic concealed. Yan ah. Hindi to, hindi pa. Hindi pa naka, ano, nalagay. Hindi pa nakalagay yung drawer. Okay na rin to. Pwede na rin ano yan. Pwede nang pinturahan yan. Yan ah. Tatlo. Inilagay ni Sir dito. Tatlong drawer. Ano, bearing type na drawer guide ang ginamit natin. Skim coat ng Davies na bay. Mayor. Ayan, si Budong. Ang ginagamit niya ay flat wall enamel ng Boysen.
Yes.
Ginagamit natin pang primer na, Budong.
Primer.
Okay. Unti-unti nang gumaganda na, Budong.
Yes, boss.
Konting kembot na lang to.
Konting kembot na lang.
The next day.
Ay, good morning po. Morning uli. Dito naman tayo sa ginagawang bakod dito kay Boss Mark. Ayan, nakapag-plastering na po sila dito. Ronald tsaka si Don. Good morning. Morning mga boss.
Morning, boss.
Ayan, tapos kakantuin na lang to. Tsaka yung mga poste, paplastering ko rin po to. Tsaka yun. Tapos doon, lalagyan tayo ng ano, grills. Ano pala dito mga boss, lagi bang design na si Boss Mark sa kanyang mga grills, hindi na pipe, tubo. Lalagay natin na tubular na 2x2 by 1.5 galvanized. Ang lalagay po natin ng mga fence grills dito sa kanyang pinapagawang bakod. Yan, plastering na sila. Tapos dito, hanggang dyan lang muna yan. Ayan, pinalagyan ko ng ano, yesa, tanse, yung ating plastering para pantay na pantay. Dito, tapos na yun dito.
Tapos na yung plastering nila dito. Ano lang to, kakantuin na lang yan. Palalagyan ko yan ng ano, ng real bar na 10 mm para yung ating fence grills, meron tayong pagwe-weldingan dito. Design natin ano lang, horizontal tatlo tapos vertical yung dalawa sa gitna. Ayan, anong pinaka-design natin. So, dinugtungan na natin tong mga poste dito. Tsaka to. Ayan. Tapos na yung ating plastering sa wall. Yun lang mga poste. Yan, yung maganda yung may tansi pag nagpa-plastering tayo. Para diretso. Diretso yung ating plastering, nakaulog pa yan. Ito, tapos na rin to. Kanto na lang dito. Mga poste. Pati rin dito sa likod. Tapos yung pinahukay ko yon, nabitin yung paladada nila. Mas maganda yung nakahukay. Nahukay muna sila bago sila nag-plastering. Ayan. Libreng tanghalian galing kay Boss Mark. Maraming maraming salamat sa libreng tanghalian natin. Pinangat na tilapia. Yan, Master.
Ay.
Alex, tara.
Dito si Master. Bisita natin dito kay Boss Mark. Walang kamatayang tilapia. <laughs> Tanghali na. Kain muna tayo mga boss.
Alex, meron na.
Tilapia. Kain natin ng patis. Walang lara. Walang, tanggalin mo na to.
Iya, Mas.
Yun. Tsaka yung ano, yung blueberry kanin.
Ini mama kamu lebaran.
Ah, Master. Blueberry yan.
Wala na siya.
Lalu aku bilang di sini.
Ang lalaki ng tilapia, oh, Master. Pucha.
Malaki ang tilapia.
Kuma. Itong malaki. Sarap pa.
Yung metong-metong damo.
Yun, oh.
Metong-metong tama.
Yung putik.
Op. Wow, sarap. Lagyan mo ng ano, ng kangkong at saka sili. Alright.
Naglaro si Boss Mark.
Ayan, nakanto na. Tapos dito naman sa kabila, ang kinakanto ni Ronald. Ayan o. Gumamit pala tayo ng tanse para pulido ang pulido na Ronald.
Oo, boss.
Ang pagkakanto. Ayan, mas maganda tanse. Sa kabila, okay na yan. Yun lang mga poste ang kulang natin ano, sa plastering tsaka itong isa. So, lalagay po natin dito yung ano lang, yung anong tawag dito? Yung bulo. Ayan, sala-sala. Ang lalagay natin dito. Ayan mga boss. Ganito lang po yung vlog natin. See you sa next video na lang po. God bless po.